Kaya naman pala binabalik-balikan yung mga pagkain dito sa Parkway Coffee Canlubang dahil yung lasa niya talagang panalo.
Masasarap na pagkain na siguradong magustuhan mo at siguradong babalik-balikan mo. Dahil yung lasa ay siguradong quality at siguradong mapapaulit ka dahil sa sarap ng kanilang isa-serve sa'yo. At dito lang yan matatagpuan sa Parkway Coffee. At ito ay located lamang sa Jose Yulo Senior Avenue, Barangay Canlubang, Calamba City, Laguna, in front of Gate 2, Camp Vicente Lim, Calamba City. Ito pa ang kagandahan dito sa Parkway Coffee dahil dito ay makakasigurado kong malinis at masarap ang kanilang isa-serve na pagkain sa'yo. Bukod pa nga dyan, eh maganda rin ang kanilang customer service. Ito pa, bukod pa nga sa masarap na pagkain, eh meron sila ditong coffee, non-coffee, and appetizers. Ang Parkway Coffee Canlubang nga pala ay open simula 8 a.m. to 10 p.m. Kaya ano pang hinihintay mo? Tara na at tikman mo na din dito sa Parkway Coffee. Meron din pala sila ditong dalawang CR para sa lalaki at babae. At kung parking area naman ang hanap mo, ay maganda din ang kanilang parking area. At kung tatanungin mo naman ang kanilang dining area, eh talaga namang maganda rin at maganda din ang ambience. Tapos naka-aircon pa. Kaya naman dito na kayo kumain, mag-date at mag-bonding sa Parkway Coffee Canlubang.
So ayan guys, andito tayo ngayon sa may Jose Yulo Senior Avenue, Barangay Canlubang, Calamba City, Laguna. Dito yan sa may Parkway Coffee, and then dito mo lang siya matatagpuan in front of Gate 2, Camp Vicente Lim, Calamba City. And then makikita mo na itong Parkway Coffee. So tara, tanong natin kung anong meron sila dito. Hello po mama, tanong ko lang po, ano po ang meron kayo dito sa Parkway Coffee Canlubang?
So here at Parkway Canlubang, meron po kami dito coffee, non-coffee. We also have food po like pasta, burgers, and appetizers po.
Bali ma'am, ano pong oras kayo nag-o-open dito ma'am?
So we're open po from 8 a.m. to 10 p.m.
Bali ma'am, tanong ko lang din po, bakit po maraming kumakain dito at bakit po binabalik-balikan yung mga pagkain niyo dito sa may Parkway Coffee?
So binabalik-balikan po yung food namin because masarap po siya and then quality din po yung food.
Ano po yung mga bestseller niyo pala dito ma'am?
So here po yung mga best sellers po namin sa drink. We have po Cookie Chino Frap, we have Ube Latte po. Also po sa food naman po namin, ang best sellers po namin is yung bacon burger and then yung cream carbonara po namin.
Bali ma'am, ito lahat yung bestseller niyo ma'am.
Yes po.
Sige ma'am, orderin ko na po lahat yan ma'am.
Sige po.
So ayan guys, andito tayo ngayon sa may Parkway Coffee dito sa may Canlubang. So dito yan matatagpuan sa may tapat ng Camp Vicente Lim dito sa may Gate 2. So tikman natin yung kanilang iba't ibang klase ng masasarap na pagkain dito. At ito nga yung kanilang mga best seller. So syempre, tikman natin yung kanilang pasta dito guys. Ayan. Tingnan nyo guys, quality quality talaga yung pagkakagawa. Nice. Grabe. Napakasarap. Sobrang creamy.
Sarap guys. Quality quality yung lasa. Yung kanilang bago, yung kanilang ube latte. Nakaka-relax at saka talagang lasang-lasa mo yung ube. Ito yung kanilang coffee, hot coffee guys. So tikman natin. Sarap. Ayan guys, kung gusto nyo matikman yung ganitong kasarap na pagkain, dito lang yan sa may Parkway Coffee. Dito lang yan sa may Jose Yulo Senior Avenue, Barangay Canlubang, Calamba City, in front of Gate 2, Camp Vicente Lim, Calamba City. Grabe guys, napakasarap ng mga pagkain dito sa Parkway Coffee. Try nyo na, sulit.